Dajang hao, another rest day, another vlog for today. Samahan niyo kami pumunta ng hospital. Dahil nga sunod-sunod na araw ako nagpapasaway sa pagkain ay talaga namang hindi ko matiis ang mga masasarap na paborito kong pagkain. Kaya ay inatake na naman ako sunod-sunod na araw, kaya papacheck na naman ako dahil hindi ko na kaya. Hindi na nga ako nag-ayos dyan. Kung ano na lang talaga. Hindi na rin naman ako magpa-picture-picture dahil hospital lang naman ang pupuntahan ko. Kaya ayan, kung ano na lang talaga. Casual lang, wala naman tayong pictorial. Naghiwalay nga pala kami ni Nick dyan. Pumunta na siya na ng Nili dumiretso. Ito na nga, tapos na akong magpa-check up. Nakuha ko na lahat. Gamot na lang, magbabayad. Tapos okay na. Babalik na lang ako for ultrasound na lang. Ito nga, may fasting na naman ako. Lumabas na rin kami. Dumiretso na rin kami ng Nili para kunin yung mga damit na hindi na kukunin ng Hard Off. Dahil naghalongkat nga kami ng mga lumang damit. Mas maraming damit ko. Kaya ayun, pinilian lang nila. Tapos may mga naiwan pa kaming damit nun. Kaya kukunin na lang namin yung iba. Itatapon na lang siguro. Kasi nakakapagod na mag-imbak ng mga damit na hindi naman nagagamit. Ayan. Nasa Nili na kami. Lalakad nga lang kami para makapunta dito. Siguro ilang minuto lang naman yun. 1 kilometro lang yata ang layo nito mula sa station ng Nili. Kaya yan. Lakad-lakad lang muna.
Dito na kami. Ayan na, dito na kami after few minutes walk. Tapos nakita ko, puro flowers na everywhere. Okay. So, ito makakapasa loob. Update namin kayo.
Ayan, naaliw ako sa mga nakikita ko, kaya ginagalaw ko ng ginagalaw. Mga nakikita ko, binubuksan ko na <laughs> binubuksan. Pero wala naman ako nabili. Kasi tumingin lang talaga kami ng timbangan dito. Mas mura ata kasi pag dito kami makakabili kaysa sa brand new. Magkano rin ang diferensya. Eh, since naman kukunin na namin yung mga damit na hindi naman na nila kukunin dito, tumingin na rin kami ng timbangan dito. Ito nga, may nakita akong cute na bag. Yun nga lang, inatake na naman ako ng bahing-bahing dyan. At sige pa rin ang kalkal. Kung ano-ano pang nakikita.
At ito nga, lalakad-lakad na lang ako. Ayoko nang humawak ng mga items dyan. Kasi nga, tumutulo na yung sipon ko dyan. Inaatake talaga ako ng pagbabahing. Hindi ko malaman at pinuntahan na namin ng timbangan. Ito nga, nakakita ako ng timbangan. Xiaomi yung brand. Ito ang nasa unahan.
Ano to?
Ayan ang una namin nakita. Tinignan muna namin, chinek muna namin kung okay ba siya.
Magkano?
Wala siyang battery, so try namin sa unahan.
Battery. Ano, ganyan siya.
Pero nung tinry namin sa unahan, hindi ko makapit yung mga battery kasi kinakalawang na yung mga spring.
Gumagana ba siya? Tingin, may battery. Tignan mo kung may battery.
Kaya hindi yan ang binili namin.
Battery ba siya? Wala siyang battery. Hindi na.
Itong pangalawang binili namin.
Hindi siya matatry.
Itong gumagana kasi nung tinry namin, siya yung nag-okay.
Paano ito? Iba-iba siya, oh. Meron pa isa.
Nag-fit lahat ng battery at saka
Oh. 200 lang yun.
okay naman yung timbangan, gumagana naman siya.
Ano try tayo?
Kaya yun ang binili namin.
Ay, pwede ba? Pwede ba matry?
Tapos eto, hindi ko na alam kung anong oras to, alas 2 o alas 3 na madaling araw ata to. Basta nung nakatulog si Nick, inayos ko na yung mga pinamili namin kanina, hindi na nga namin binidyohan kasi ang dami naming dala. Tapos eto, ngayon ko lang bubuksan yung maletang nabili namin nun sa Big City last Chinese New Year. Ito nga yung binili ko dun sa napanalunan kong gift check, itong raffle dito sa aming company. Ngayon ko nga lang nabuksan kung ang nakikita tong maleta na to na lumalabas sa Facebook sa ads. Kaya ito naman, nabili ko na siya. Nagdagdag lang ako ng konti. 1,000 nga pala yung napanalunan kong gift raffle. Ito yung, ito siya. Diba? Sino ba naman hindi mabubudol niyan? Sinagasaan. Ang sasakyan, tinalunan pa.
您 有看过这么耐摔的行李箱吗？
Ayan.
无论怎么摔怎么踩，或 是用汽车拖行冲撞，这款 Doris 极能 装行李箱。
<laughs> Sige nga. Talaga namang budol. At ito pa. Ayan. Sige nga, hinulog pa sa hagdan. Talaga namang nakakatawa. Hindi ko alam kung hanggang saan talagang titibay itong maleta na to. Tignan natin kung talagang totoo. Ayan, binuksan ko na nga at kinalikot. Ngayon ko lang siya nabuksan simula nung binili namin. Ang tagal na. Nung Chinese New Year pa nga ata. Ngayon ko lang siya binuksan.
Kaso tinabi ko lang din naman. Hindi ko pa kasi naayos yung mga ilalagay ko dyan. May mga bibilin pa kami. Kaya naman inuna ko yung maleta ni Nick kasi yun yung mga nabili namin para sa kanila. Dito nga eh, hindi ko na pinakita ko anong mga laman kasi kakunti lang naman. Pero grabe, napuno na kaagad yung maleta niya. Nakamagkano rin kami dito. Ang mahal na talaga ng mga bilihin ngayon. Ayan. Ito nga napansin ko tong box ng Furla na pabangong nabili ko. May mga stain siya kasi winter nga ngayon. Kaya ayun, inaamag yung mga gamit namin, yung ibang gamit namin. Naapektuhan naman ito. Kaya naman binuksan ko, tinignan ko hanggang loob ko ano yung naapektuhan. Nag-alala nga ako dito kasi sayang naman to. Isang set pa naman to. Lotion at perfume. Pero mukhang okay naman lahat. Kaya ayan, binalik ko ulit siya. Wala akong makitang pamalit sa plastic kaya binalik ko dun sa plastic niya. Nilinis ko na lang. Baka kasi pag tinanggalan ko ng plastic, eh, lalo siyang madumihan. Kaya yan, inayos ko na lang ulit ang pagkakatape sa kanya. Tapos ito yung mga nabili naming t-shirt sa Shilin Night Market kanina. Nilabas ko na rin. Sa kanya pa lang to. Meron pang sa akin. Naku, ang mahal-mahal na talaga ngayon ng bilihin. Yan palang inabot na ng 3,000. Sa 16 peraso, 3,000 na. Iba pa yung sa akin, 11 pieces din sa akin. Kaya nakamagkano rin ako. Tapos iba pa tong mga ibang pinamili namin. Nakamagkano rin kasi kami kaagad dito. Talaga naman, ang gastos ng buhay. Tapos dito pa lang, puno na kaagad yung maleta ni Nick. Kaya hindi ko na alam, nai-stress ako kung paano ko sila pagkakasyahin. Para ako naglalaro ng Tetris dito. Hindi ko alam kung paano ko sila pagkakasyahin.
Tapos ito, sinubukan kong tusukan yung zipper ng ballpen kung talagang nabubuksan. Kaso natakot akong ituloy. Baka kasi masira ko yung maleta niya. Wala na siyang gagamitin pauwi. Magagalit to sa akin. Kaya yun, binalik ko na lang. Kaya yun, hanggang dito na lang. Salamat sa panonood. Bye-bye!